Magtatanong ako sa iba sa inyo, naaalala pa ba ninyo yung tinatawag nating Love Bus?
Sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address, muling bubuhayin ng kilalang-kilalang Love Bus, isa sa mga simbolo ng makabagong transportasyon noong dekada setenta.
Ito yung popular na pampublikong bus sa Metro Manila na sinimulan noong nineteen seventies. Ngayon, hindi lang natin ibabalik ang Love Bus, gagawin pa natin itong libre.
Taong nineteen seventy-five, nang unang umarangkada sa Maynila ang Love Bus, isang makulay at air-condition na pampasaherong bus na inilunsad ni dating First Lady Imelda Marcos sa ilalim ng Metro Manila Transit Corporation. Bukod sa iconic na kulay asul at pink, ang Love Bus noon ang kauna-unahang city bus system sa bansa na may centralized air conditioning, fixed bus stops at ticketing system, bagay na itinuturing na moderno sa panahong iyon. Ngayong twenty twenty-five, muling magbabalik ang Love Bus sa bago nitong anyo, mas moderno at mas makabago, pero hawig pa rin sa dati nitong disenyo. Ayon sa Department of Transportation, agad nilang gagawin ang direktiba ng Pangulo at pag-aaralan nila ito sa mga susunod na linggo. Sa ngayon, pilot testing ng Love Bus ay nagsimula na sa Davao at Cebu. Susunod ng iba pang bahagi ng Visayas at Mindanao. Target naman ng D O T R na masimulan na ang nationwide program bago matapos ang taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.